Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito po ang kargado, na kung saan ay hayaan ninyong basahin ko ang Ebanghelyo sa araw na ito upang maging gabay at lakas natin sa pang-araw-araw na buhay. Maging kargado man tayo sa pagsubok at hamon sa buhay, magagawa nating lampasan ang lahat ng ito dahil kargado din tayo sa mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Kabanata isa, talata tatlumpu't siyam hanggang limampu't anim. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi, dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin na makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya. Sa lahat ng salit-saling lahi, ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may tatlong buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Manalangin po tayo. Panginoon, patawad po kung nagdududa kami sa inyong kakayahan sa panahon na nakakaranas kami ng mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat po sa pagkakaloob niyo sa amin ng mapagmahal na ina. Batid po namin ang naging hirap nila sa pag-aaruga sa amin. Huwag niyo po sana silang pababayaan. Gayun din naman po, dalangin namin na maging mabuting magulang kami sa aming mga anak. Nang sa gayon ay masuklian namin ang kabutihan nila sa amin. Ang lahat po ng ito ay idinadalangin namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.